Hello guys, hello everybody, everybody to the left, everybody to the right, mua mua chup chup. Welcome na naman sa isang vlog ng Madam Sitang kung saan nandito ako sa lugar na wala kayo, kaya iba-vlog ko na lang ito.
Chup. At to.
Eto na nga ang kwento.
One day, isa sadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan.
Tambak na naman ngayon mga nakasako na to mga guys na galing sa mall, kung saan kami yung suki nila sa pagkuha ng basura. Nakita nyo yung tinatanggal ko na papel, may nakasale pa.
Kaya nandito
Dito na naman ako para pilian. Excited ako mga guys kasi dito ako nakakakuha ng mga pwede pang pakinabangan. Kadalasan sa mga ganitong sako ang nakukuha ko mga gamit sa kusina.
pangan.
Kawali, kaldero at kung ano-ano pa.
Tulad na nga lang dito sa hawak ko, na ang una ko talagang naisip dito na alala ay si Giselle Judaya, yung followers ko dito na mahilig magluto-luto para inegosyo niya.
Mga followers talaga yung una kong naaalala sa mga napupulot ko dito sa basura. Kasi kung ako lang, hindi ko ito kailangan, hindi naman ako marunong magluto. Asa lang sa aking asawa.
At dito nga mga guys, binuhos ko na talaga para makita ko isa-isa. Nahihirapan ako mag-segregate kapag nasa loob ng sako ko kasing gamitin yung forklift kasi ang daming mga nakaharang, mahihirapan ng lalo ako.
Pa.
Kaya inaantay kong maging magaan yung sako bago ko ibuhos mag-isa ito.
Nawiwili
Nga ako mga guys kapag ganitong nakasako yung pinipilian ko. Kasi parang excited ba ako kung ano na naman yung makikita ko. Nakita nyo kanina, merong mga keyboard, merong kawali, yung kawali ang ganda-ganda pa.
Tatabi ko na nga
Nga agad ito para siguradong mapapakinabangan ko pa. Kasi pag nakalimutan ko, nako, hello junk shop, kasi kikiluhin na nga yung size ng kawali guys dahil nag-iisa lang naman ako dito.
na siya.
Yung parang naalala ko dati nung dalaga pa ako, nagbo-board, ganun kalaki yung kawali ko.
Tara na
Mga guys, kay baka nanawa na kayo sa mukha ko. Ayan, binaliktad ko na yung kamera ko, mga electric pan hanger naman sa banda dito.
Nyo ba yung mga electric pan na to? Malamang nung dumating dito, hindi pa naman sira. Kaso lang, palipat-lipat gamit yung pandakot ng truck namin. Kaya ayan, nasira na.
Ito kasi sa amin mga guys, ultimo mga Koreano, basta electric pan na okay pa, hindi nila sinesegregate. Talagang pinapatabi nila sa akin kasi magagamit pa nga ito. Kasi alam naman natin na kapag mga appliances talaga medyo may presyo.
To.
Dito naman, kay luma, kay bago, basta yung electric pan hangin ang binibigay sa'yo. Walang problema, pasado.
Kaya do.
Kadalasan yung eksena dito kapag electric pan ang napupulot ko, tinitesting agad sa saksakan kung okay pa ba ito. Pag hindi na, saka pa lang siya gagalawin para isegregate at maibenta pera ni amo.
Eh.
Eto na nga ang pinaka-excited sa part ng vlog na to, yung nakapulot ako ng bag na pagkaganda-ganda. Ang lambot ng pagka-leather niya mga guys. Yun nga lang yung tatak niya, hindi ko mabasa. Ang hirap ng spelling niya.
Para magiging akin na talaga ito ng tuluyan, itatabi ko na. I-add to cart ko na mga guys. At yan pala yung mga pinulutan ko. Kawali, tapos merong headband at yung bag na to.